What is good mga papi? Ayan, kakagising lang natin yan. Challenge sa umaga, ang paggising ng maaga, syempre. <laughs> Tingin tayo breakfast, pero ayan, prepare muna tayo ng ating baon. Syempre, babaon tayo para makatipid. Baon natin for today, sandwich na may pineapple jam galing kay Missy, syempre. Mabilis ang kain dahil late na tayo, di ba? Tapos, pili din tayo ng costume, syempre. Lalabas tayo, dapat presentable tayo, syempre. So, yan na po ang uh, for today's costume. Yes, pangdiinan. Alright, so, syempre, hindi sapat yung gwapo ka lang. Dapat magsisipilyo ka rin. Tingnan mo nga, oh. Hmm? Yes. So, naalala nyo yung mga bata kayo, syempre, yung challenge, di ba? Yung paggising ng umaga. Lalo napakaaga gigising ka ng nanay o tatay mo. Tapos na, napakasarap ng tulog mo kasi napakalamig niyan. Di ba? <laughs> Yan. Yun yung mga normal disco na ginagawa uh, bago pumasok. Tapos syempre, huwag kakalimutan, nasa U A E tayo. Medyo mainit sa labas. Ayan. Sunscreen tayo mga papi. Syempre. Hindi lang pambabae yan, syempre. Panggwapings din yan. Ayan, para iwas sunog yung ano natin, balat natin sa labas kasi katulad sa trabaho ko, lagi nasa labas. Yan. Tapos, kuha tayo sa ano, uh, punta sa kusina, kuha lang ako ng supot uh, ng baonan ko. Yan. Mamadali na ako yun kasi sobrang late na ako yun talaga. Alam mo naman. Yan. Walang kalaman-laman yung ref namin. Baka sakali lang ako kung meron. <laughs> Ayan, yung supot na nakuha ko. Ayan. For today's baon, ayan, meron tayong dilata, meron tayong Pringles. Tapos yung sandwich ko kanina nakabalot na. Ayan na nga. Oras na para lumabas ng bahay at pumasok. Ayan yung gate namin, puro may konting pintura na puro kalawang. Ayan na. Ang puting kabayo. <laughs> Yes. Pero kagandahan ngayon, medyo malamig na rin kumpara sa mga nakaraang araw dito sa U A E. Yan. Palibasa, magbe-bare months na rin naman eh. So, malapit na rin yung winter. Sana nga. Sana. Tapos, ayan. Touchdown sa office. Tapos, sa uh, pagpasok ko ng roastery, ayan, sa bar namin, yun ang pagpasok namin. Maliit lang yan. Napaka-cozy yung datingan niya. Yun ang ano ko, office desk ko. Ayan, yung baon ko. Yes.
Tapos bago yun, syempre magkape muna tayo, papi. Hindi, hindi tayo nagkape sa bahay. So, ayan. Normal uh, routine ko, or uh, daily routine ko is uh, magkape. So, favorite kong tirahin dyan, uh, filter coffee. Of course, yung mga naroast kong kape. Tapos, syempre, double purpose, titikman ko na rin yung niluto ko kung okay ba from uh, ano, uh, yung mga sa profile ng ating uh, kape. Kung naaayon ba sa ating uh, panlasa. Syempre. So, araw-araw, ganyan yung ginagawa ko pagpapasok ako. Bago ko simulan yung mahabang araw sa aking uh, ano, career day. <laughs> Ayan. So, mamaya pa kami kakain yan. Ano yan eh. Lalo ngayon, nag-ano ako, uh, intermittent fasting ako kasi sasabayan ko si Missus Diba, baka sakaling pumayat bago mag-holidays para ano. Alam mo na, siyempre, hataw, kal- kaliwat kanan na naman yung kainan dito nun. So, para makasabay tayo, di ba? <laughs> So, yun nga, prepare ko na yung kape. Meron tayong uh, single origin from Colombia. Ayan, isa sa mga trip ko ngayong uh, uh, i-brew sa V sixty or manual brewing uh, method. Alright, sa mga nakakaalam. For sure, marami naman nag-aano ngayong ano eh, mga coffee lovers na ano, na nagbubrew sa bahay nila. Halos kompleto na rin yung ano nila, uh, coffee apparatus, nakakatuwa. Ayun. Mostly sa mga kliyente ko dito, mga lokal, tsaka pa sa ibang expats dito sa U A E. Ganun yung ginagawa nila, halos. Kaya madalang na lang yung ano, yung uh, pupunta sa coffee shop ngayon. Ano, medyo malungkot pero still, syempre kliyente yun eh, tsaka yun yung preference nila eh. Pero minsan pupunta pa rin sila sa coffee shop para at least, di ba, mag, uh, mag-hangout. Syempre iba pa rin yung ambience doon kasama yung mga tropa, tropa, di ba? So yun na nga, yan, ginain ko na yung ano, yung kape ko. Yan. So yun talaga yung pampagising ko dyan kasi mamaya puro espresso na yung ano ko. Espresso tsaka milk based yung inumin ko kasi nga iikot na naman kami. Quality uh, control assurance ng mga uh, cafe na under ng brand company namin. So yun. Sa isang araw, hindi bababa ng tatlo or apat na cafe yung naiikutan namin. Depende yun sa ano. Depende yun sa um, ano ba to? Um, kalimutan ko tuloy. Eh, depende sa ano, sa mala- sa layo ng area, syempre. Pag mas malalapit yung area na ano, kailangan i-Q A, mas marami kami nakaka, ano, marami kami naikutan, di ba? Tapos yung uh, production day namin, lagi yun, uh, in a week, meron kaming uh, three days. three days kaming production day, tapos the rest is uh, Q A. Yan, yung mga araw na umiikot talaga kami sa aming mga branches. Okay, sa mga brand ng under ng company namin. Ayan. So, ayun, paano mga paps? Kape muna tayo.
Ayan. Kung umabot ka hanggang dulo, papi, maraming salamat at uh, see you sa ating mga susunod na vlogs. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you.